Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. May panibago na namang ikangay dangerous maneuvers at pangaharas ang China laban sa mga barko ng Pilipinas.
Sa pinakahuling resupply mission sa Ayungin Shoal, pinalibutan ng apat na barko ng China ang mga barko ng Philippine Coast Guard.
Ang China sinasabing nanghihimasok lang ang Pilipinas sa kanilang teritoryo. Nakatutok si Chino Gaston.
Tatlong Chinese fishing militia vessels at isang barko ng China Coast Guard ang pumalibot sa barko ng Philippine Coast Guard sa pinakahuling resupply mission sa Ayungin Shoal sa loob ng E E Z ng Pilipinas. Ang barkong nasa gitna na napapaligiran ng apat na barko ng China ay ang B R P Cabra, nakabahagi ng resupply mission kasama ang B R P Sindangan, ang mas malaking offshore patrol vessel na B R P Melchora Aquino at resupply vessels na Unaizah May one at ang M L Kalayaan. Nangyari ang pangaharang malapit na sa Ayungin Shoal pasado alas siyete ng umaga kanina. Ayon sa National Task Force on the West Philippine Sea, sa isang punto, ginamitan pa raw ng Chinese Coast Guard ng water cannon ang M L Kalayaan. Hinabol din daw ng rigid hull inflatable boats ng C C G ang Unaizah May one. Sa kabila nito, nakalusot at matagumpay pa ring nakarating ang dalawang resupply ship sa B R P Sierra Madre. Kahit nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas ang Ayungin Shoal, ang ginigiit ng China Coast Guard, trespassing daw ang ginawa ng resupply ships ng Pilipinas dahil pumasok sa kanila raw katubigan ng walang paalam. Nananawagan ng China sa Pilipinas na itigil ang panghihimasok. Nangako din silang ipagpapatuloy ang law enforcement activities para mapangalagaan ang kanilang soberenya at mga karapatan sa lugar. Ang National Task Force on the West Philippine Sea kinundena naman ang tinawag nilang unprovoked acts of coercion at dangerous maneuvers laban sa mga barko ng Pilipinas. Naghain na raw ng protesta ang Philippine Embassy sa Chinese Foreign Ministry sa Beijing kaugnay sa nangyari. At sa pamamagitan ng D F A, hiniling na ring paalisin ang mga Chinese vessels mula sa Ayungin Shoal. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston nakatutok, twenty-four oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami twenty-four oras.